Yan ang itlog ng kambing. Dati nung araw, pag kina, inaano namin yung kambing, binubuksan lang namin yan. Tapos hihiwain namin. Tapos sasawsaw namin sa sa suka, hilaw. Oo, ganyan kami kumain nung araw. Ang lakas ng sikmura namin, ano. <laughs> Wala, yung mga, siyempre natututunan sa mga matatanda. Ganyan sila kumain. Kaya pag may kambing, yun na yung ina, inaabangan nila sa parte ng kambing. Yan. Sana gawin nyo rin. <laughs> Ang sarap kaya. <laughs> At malalasahan nyo siya. <laughs>